Hi guys! Meron nga akong bubuuin ngayon. So kagabi, in-order ko to at ngayon nga lang dumating. So, kaya naman sa business to, kaya naman ginastosan ko talaga. So tara, buuin na natin.
No. No, mommy. No, mommy.
Ha? Ano, ano, ano? Ano, ano?
Sige.
Go?
No.
Go?
No.
Go, mommy. Alam ko paano buuin to, pero try natin. Lahat naman na pag-aaralan. So sinend lang sa akin to nung pinagawan ko, na nakabuo siya, pero hindi niya sinend yung full video kung paano siya
Okay.
gagawin. So hindi ko alam kung paano siya gagawin. So tingnan natin sa mga base. Ano ang base dito?
Okay.
Sa tingin ko, patayo ito. Help, mommy?
How?
O sige, help, mommy, okay?
Okay.
I'm sorry. So sa tingin ko, patayo to.
I
Wow! Thank you for helping mommy.
Hi. How? How, mommy?
Saan ako magsisimula?
Aba.
So, siguro dito sa baba.
Aba.
Okay, sige. Try natin kung ito.
Aba. Mommy, aba.
Sa baba.
Me, aba. Okay.
Okay. Ay, bata ka. Ako, di ko pa ata nagagamit. Masisira ko na. Ay, hirap din pala siya ang buuin. In-order ko kasi super collapsible siya.
Yeah.
As in. So, madali siyang ibiyahe.
Me?
Madali siyang ibiyahe. Madali siyang ilagay sa sasakyan.
Ay.
Gusto ko naman, kapag gagamitin ko na to sa Sunday, is alam ko na siya kung paano buuin. Hindi yung doon pa lang ako magbubuo.
Aba.
Mahirap pala to kapag ganitong titornilyo kasi every time na mag-ano ka assemble, tutornilyohan mo siya. Pero mamili ka lang, oh, madaling dalhin o madaling i-assemble. <laughs> O, di ba?
Aba.
Siguro kapag mas alam ko na tong gawin, mas madali na siguro. Pero mas ay ang galing.
Ada.
May bahay-bahayan.
Ada.
Yan, sa tingin ko, medyo naayos ko na. Try?
Right.
Okay. Ikot mo ha. Good job. So, hindi niyo makikita lahat talaga kasi ako lang din yung taga-video ko. <laughs> Oopsie.
Do, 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 na, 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 oh.
I think dito siya.
Me, I Okay.
Oh, ikot mo, sige.
I see you, mommy.
Okay. Ikot. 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 Hindi ko lang naalala, meron na palang nabili yung asawa ko na pang-ikot nito. Hindi ka na mahihirapan. Pambihirang patis. Tapos for the last part, ito na, ilalagay ang pinaka itaas.
Die.
Magaan lang naman siya, lahat ng materyales. Lahat ng materyales dito, magaan lang. So, hindi ka naman talaga siya mabibigatan. Ayun lang, medyo hindi ko nakuha. So, ito lang, medyo paling siya. So, ayusin ko na lang. Maganda.
Ada.
Maganda. Yan, medyo diretso na siya, guys. Kain tayo popcorn. So, kailangan ko lang medyo mas straight ko pa siya to, ito. At the rest, okay na siya. Ano?
Bye-bye.
<laughs> Habang sinecheck ko nga, ayan. E-bike check. Ayan, sinakyan na ng anak ko. So, ayan nga, tetestingin na nga natin yung mga ilalagay ko dito kung kasya. Tsaka bumili rin kami ng cup holder para lalagyanan nga ng cup tsaka ng mga straw. I-assemble na rin natin to para alam natin kung saan natin ilalagay. So, Okay, dito rin. O, isa pa. Get ka. Ha ha. Ha ha ha. O, isa pa, anak. Thank you. O, give mo ko ng goma. Goma. Ito para masecure din to. Goma. Goma. Very good. Baligtad, baligtad. Ay, sorry.
Mommy, baby.
Teka. Mali ang ginawa ni Mami. Baligtad. Medyo matrabaho lang to. Pero kapag nabuo naman, cute. Cute naman siya pag nabuo. Ayan. Tapos, yung nasa likod. Ay. Goma, goma, goma.
Bye. Bye-bye.
Hi.
Bye-bye. Bye-bye. Mommy, mommy, bye.
Nagkaroon na ako ng monkey dito. Yan. Tapos,
Yun lang, this is JO Dungo. Salamat sa panonood and follow for more.